Hello guys, this is Miss Selene. For today's video guys, ipakita ko sa inyo yung aming backyard. Ayan, marami kaming flowers. Noong isang araw lang ito tinanim dito. Ayan siya, baba tayo mamaya. Tapos may swimming pool kami. Ayan. Tapos dito sa likod ng aming bahay, highway yan. Highway, makikita natin yung kalsada dyan. Dumadaan yung mga sasakyan, tapos yung mga vela. Mga vela yan. Ayan, napakahabang vela niyan. Pare-pareho yung style ng bahay dyan. Ayan siya guys. Yan. So, baba tayo. Tingnan natin yung aking tanim na flowers. At saka yung aming swimming pool. So, that is our today's video guys. Wait lang ha, baba tayo. So guys, dito na tayo sa baba ng bahay. Ayan, sarap ng swimming pool. Ayan, palubog na yung araw. Ayan, makikita nyo. Puntahan natin yung unang tanim namin. Ito, nung isang araw lang ito tinanim. Oh, ayan siya guys. Oh. Yan. Nung isang araw lang ito itinanim. Pero sa isang puno guys, alam mo kung bakit? Iba-ibang kulay yung flowers niya. May pink siya, may pink and white, may gold or orange ba yun? Gold. At ito naman yung orange. Yan. Ito yung gold, oh. Ang ganda. Yan. Sa isang puno lang yan, pero iba't ibang kulay yung flowers niya. Ganda, no? Bougainvillea. Yan. Tapos dito, may red kaming bougainvillea. Yan. Red yan. Pero katatanim lang yan. Kaya tingnan mo naman yung dahon, oh. Lupaypay na. At saka nalalagas yung dahon. Siguro sa sobrang init. Tapos may bagong flowers kami. Yan siya. Yung aming bagong flowers. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero may pagka-begonia siya sa atin. Kung tawag sa atin, begonia. Yan siya guys. Yan yung dahon niya. Tapos ito naman, gumagapang yung dahon nito papunta sa pader. Eh, gusto ng amo ko yung dahon gumagapang sa pader para malamig ba tingnan. Ayan, may flowers siya. Oh. Kahapon wala pa yan. Purple. Violet siya. Tapos ito na naman yung ating flowers. Dalawang puno yan.
Yan. Tinanim ito ng gardener namin, guys. May gardener kami dito. Ito yung nagtatanim ng flowers at nag-aalaga dito sa umaga. Nagdidilig siya. Yan. Ayan siya. Tapos dito naman, guys, alam mo kung ano. Like ko talaga itong flowers na ito. Ayan siya, oh. May pagka-light violet siya na parang umaagaw din yung white at saka pink. Yan. Mataas ito. Mataas yan. Ito yung puno niya. Ito yung dahon niya. Yan, makikita niyo. Isang puno lang yan. Yan. Ang ganda, ano? Tapos dalawang puno yan. Ito yung isa. Yung flowers niya, ayan. Ang ganda ng kulay, ano? Hindi ko alam kung anong pangalan ng flowers na ito. Basta, ganun yun. Tapos dito, may dalawang upuan kami. May konting table. Pwede ka dito magkape-kape, mag-cha-cha, mag-breakfast. Yan. Tapos dito naman may napakatabang halaman. Green na green, malamig sa mata. At saka very healthy siya, guys. Ayan naman, kita nyo naman, oh. Green na green, napakalaking puno ito. Tapos dito yung swimming pool. Ito naman yung likod ng bahay. Ayan. Doon ako kanina nagbi-video sa taas, oh. Diyan. Diyan ako kanina nagvi-video. Diyan yung likod ng bahay, yung glass door namin. Tapos paglabas mo is swimming pool. Tapos dito na naman yung ating red flowers. Red flowers, yan. At saka may bougainvillea na naman dito. Ito yung paborito na flowers ng amo ko, yung bougainvillea. Gusto-gusto niya yung likod ng bahay ay namumulaklak ng maraming marami at saka pulang-pula. Yan siya, maraming pulang flowers. Oh. Yan. Tapos yan. Yan. Anong tawag nito, guys? Anong tawag sa inyo nito? Tapos, ito yung puno ng bougainvillea. Tingnan nyo. Tapos dito naman, may light violet na bougainvillea din. Pero puno ng bulaklak, oh. Tingnan nyo naman, oh. Dami, oh.
Yan. Tapos ito na naman yung red na red na red na ito na gustong gusto ng amo ko, yung red na red na red na flowers. Yan. Pero dito sa kabila, para hindi ka paano sa swimming pool, eh, patanga-tanga ka dyan, mahulog ka, nilagyan namin ng halaman. Yan. Ito naman yung kulay niya, may pagka, anong kulay nito? May pagka dark violet or kaya yung maroon yung dahon na maliliit. Ewan ko kung anong tawag dyan. Tapos ito naman, parang siyang sampagita itong, nakalimutan ko lang eh, dahlia or what, or hindi naman ito sampagita, pero white flowers ito siya. Ayan oh, malapit nang mamulaklak oh. Ayan, may mga bukol na oh. Oh. So, lipat naman tayo dito sa kabila. Yan naman yung red flowers. Ito naman yung, ay, may flowers na naman ito. Yan siya, oh. Ganda ng flowers niya, purple at saka puti, oh. Ganda, liliit lang, pero super ganda siya. Yan. Yan, red na red na red na red. Tapos dito naman, may another bougainvillea siya, pero hindi ko alam kung anong kulay nito. Yan. Tapos meron din, marami tayo sa Pilipinas ng ganyan, oh. Tapos ito naman yung, anong tawag sa atin ito, yung pag-Christmas ba? Kalimutan ko kung anong pangalan niyan. Ayan, inalagaan ko kaya nabuhay siya nung December pa yan. Tapos doon naman yung red flowers. Tapos may isa naman ang puno ng bougainvillea dito na namulaklak ngayon. Ang ganda ng flowers, oh. Ayan. Ganda ng flowers, oh. Yan siya, guys. Sinishare ko lang sa inyo yung aming bagong garden. Kasi nung isang araw lang ito tinanim ng gardener dito. Pero yung mahalaman, buhay na buhay na binili sa nursery. Tapos ito, ordinaryong flowers lang naman ito sa atin. Yan. Marami. Tapos ito, anong tawag nito? Parang begonia din yata ito, red. Oh. Ibang klase din ito. Oh. May tanglad ako. Tapos ito, napakagandang kulay. Parang cherry pink siya.
Tapos ito, alam nyo yan kung ano yan. Ay, ano ba yun? Tapos ito white. Ay. White siya. Tapos, ito naman desert rose yan, pero natanggal na yung mga dahon dahil bagong tanim kasi eh. Ito ang ganda oh. Parang ano siya, begonia. Yellow, yellow. Yan, yan ang dahon. Tapos, yan, tawag nito sa atin. Nakalimutan ko. Ordinaryo lang yan, pero may ano sa atin yan. Tapos ito naman guys, ang ganda naman ng kulay nito. Orange na orange. Ganda ng kulay. Tapos ito naman yung celery. Tinanim ko itong celery. Ayan, buti na buhay siya oh. Ayan. Tapos ito yung puno ng desert rose. Ayan siya. Desert rose yan. Tatlong puno yan. Malalaki, matataas na. Tapos ito naman yung isang klaseng halaman na kagaya dun sa kabila. Green na green, very healthy siya. Yung malamig sa mata na sinasabi ko. Kasi ang ganda ng dahon guys. Green na green na parang fresh na fresh talaga siya. Ganda ng pagka ano niya oh. Pagkabuhay niya oh. Yan. Very healthy talaga siya. So guys, ito yung aming backyard. Yan. Yan. Maganda yung likod ng bahay. Pag puno siya ng halaman, puno ng flowers. Tapos, pag magkape-kape ka dyan sa umaga o sa hapon, paupo-upo ka dyan sa gabi, ganda tingnan, malamig sa mata at saka malibang yung mata mo sa kaiikot dyan. Tinitingnan mo yung halaman mo, yung inaalagaan mo, kahit may tagapag-alaga naman. Pero binibisita ko ito pag umpisa duty ko sa umaga, dito na ako dumiretso niyan. Pinawalis-walisan kasi napakaganda pag maraming tanim. Yan. So, dyan, highway na yan sa kabila. Tapos ito, binili ko ito. Pink naman yan at saka puti. Noon parang white lang yung kulay niya, pero nung nainitan na siya, nagiging pink na.
Yan siya guys, ang ganda ano. Palubog na yung araw. Ayan oh. Yan, palubog na yung araw. Kaya ingat-ingat tayo dito, baka mahulog. Back tayo dito. O, dito na lang yung panoorin nyo guys. Oh. Ang ganda. So guys, thank you for watching. This is Miss Selene. Please don't forget to share, like, and subscribe sa ating channel. Yan, ang ganda. Ganon ang ating haring araw. Palubog na. Yan.